Gusto mong magnegosyo pero maliit ang inyong puhunan? Well, pwede mong gayahin itong aking ginawa. Ayan, yung aking kapital lang, yung aking puhunan ay napakaliit, yung 5,000. Ayan, so sa awa ng Diyos, ayan, so napalaki ko naman ho yan. Pwede nyo po itong gayahin itong ginawa ko, guys. Tandaan natin na sa bawat maliit ng puhunan ay may malaking pangarap. Well, hindi naman po tayo eksperto, guys. Ayan, so ito is napanood ko rin at in-apply ko rin ito ha sa aking sarili. Ayan, so salamat kasi sinamahan ko po siya ng sipag at tiyaga, diskarte, kaya lumago po yung maliit na puhunan ko sa negosyo. Ayan. Unang hakbang, kailangan pumili ka ng tamang produkto na iyong ibebenta. Produkto na mas mataas ang demand at magaan ang overhead cost. Maaari mong i-consider dito ang mga produkto na personal mong interesado para mas maengganyo ka. Napakahalaga kasi ang tamang pagpili ng produkto na iyong ibebenta. Market research, ayan, kailangan po natin ang market research. Tumutukoy ito sa ano ang kailangan at kagustuhan ng mga mamimili. Competitive analysis, kailangan tukuyin mo at alamin mo kung may puwang ang iyong ibebenta. Passion and knowledge, pili ka ng iyong ibebenta. Produkto na may kaugnayan sa iyong personal na interes o kaalaman dahil isa itong makakatulong na mag-focus sa'yo at magpatuloy kapag dumating yung time na mahirap. Sa pagpili ng tamang produkto ay kailangan mo rin dito yung profitability. Alamin mo dito kung magkano ang potensyal na kita. Ito ay dapat mas mataas kaysa iyong gastos sa pagbili, yung mga expenses sa pag-produce ng produkto. Sustainability, kung gaano katagal ang demand ng produkto. Nakakatulong ito sa iyong pagpaplano. Konsiderasyon, ang produkto ay kailangan i-check mo ito ng maigi. If ang pipiliin mong produkto na iyong ibebenta ay sumusunod yan sa lahat ng lokal na regulasyon, patakaran, lalo na sa kaligtasan at kalusugan. Supply chain, ito ay tumutukoy kung saan kukunin at may sapat na supply. Kapag natapos mo ang hakbang na ito, ay maaari ka nang magkaroon ng mas malinaw na larawan kung alin ang produkto na iyong ibebenta at produkto na iyong pipiliin. Pwede mong ibenta sa maliit na puhunan. Okay, so yan po yung pagpili ng tamang produkto na iyong ibebenta. Ayan, okay? So, pangalawa po na hakbang, kailangan dapat magkaroon ka ng malinaw na business plan. Sa pagkaroon ng malinaw na business plan, iisipin po natin dito yung dapat may plano, target market, yung presyo. Suriin mo kung saan mo ito ipapakilala ang iyong negosyo at kung ano ang layunin nito.
Market research, kung saan magbigay ng datos tungkol sa iyong target market, kalakaran sa industriya at kompetisyon. Product services, detalyehin ang mga produkto na inaalok mo. Andito yung marketing strategy. Paano mo ito maipaparating sa mga target market. Kailangan din dito ang organization and management, kung paano mo siya i-organize ang iyong paninda. Appendix, habang gumagawa ka ng business plan, tandaan mo na ito ay isang dokumento na maaari mong baguhin habang lumalago ang iyong negosyo. Dito sa pagkakaroon ng malinaw na business plan, kasama dito yung financial. Siyempre kung magkano ang iyong capital, ayan, so magbibis ka rin dito kasi nga mamumuhunan ka ng maliit na puhunan. Financial projection, ito ay yung proyektong financial statement at balance sheet. Ito ay makakatulong sa iyo na bilang isang nagmamay-ari ng maliit na puhunan, kung nagsisimula ka pa lang ay makakatulong ito sa iyo. Okay, so kailangan dapat alam mo ito. Bakit napakahalaga nito? Kagaya ko, nagtitinda ako ng balot. Kailangan maglista-lista ka kasi kung hindi mo ililista dyan, hindi mo alam kung ano yung mga lumalabas na expenses mo dyan. Hindi mo alam kung magkano yung tinda mo. Puro kung bulsa ka lang dito, labas dito, bulsa dito. Hindi mo na siya namomonitor. Kaya kailangan dito, kahit maliit lang ang inyong puhunan, kailangan maglista ka. Kahit sintabo man yan o piso ang inyong kita, mahalaga pa rin po yan. Tandaan po natin, ang piso, hindi po yan mabubuo ang 100 kung kulang ang piso. Ayan. Pangatlo. Okay, so kung naalala nyo yung una kanina, pumili ng produkto na pwedeng ibenta. Pangalawa, gumawa ng business plan. And then ito na po yung pangatlo, online presence. Gumawa ka ng online presence para sa iyong tindahan. Maaari ito sa pamamagitan ng social media o simpleng website kung paano mo i-market ang iyong produkto. Sample, ayan. Pwede po tayong mag-post sa mga maraming online platforms gaya ng Facebook, Carousel. Marami pong mga apps po dyan na pwede po natin gamitin para maiabot natin yung ating paninda sa mga customer para makahanap tayo ng mga customer. Pagdating dito sa online selling, maraming mga paraan. Kaya ng mga ibang kakilala natin dyan, ginagamit yung pagbablog nila para makabenta ng kanilang mga produkto. Nag-share sila ng mga content, post nila sa kanilang mga produkto. Meron naman tayong video tutorial dyan o mga infographic na pwede nating gamitin. Google Analytics, ayan, pwede din ho yan. Mga tools para mamonitor ang performance ng iyong online presence. Ang online presence kasi ito guys ay nakakatulong ito para sa pag-akit ng maraming customers at pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa iyong produkto na ibebenta.
Napakahalaga ang hakbang na ito para sa pagpapalago ng iyong produktong ibinebenta. Pang-apat na hakbang, presyong kompetitibo. Ang hakbang na ito ay u-offer ka ng kompetitibong presyo upang magkaroon ka ng edge sa iyong kalaban. Example, yung pagbibigay mo ng freebies, o di ba? So pag meron kang unang customer, ayan, so kapag marami siyang mga nabili sa'yo, pwede kang magbigay ng freebies, ayan. So ito is magtatatak sa iyong customer na ito ay babalikan ka niya. Okay? Guys, marami ng mga gumagawa ng ganito. Ayan, yung pagbibigay ng freebies. Ayan, isa na ako dyan. Kaya yung customer ko is inaantay-antay ako kasi sa dami ng kanyang mga pinopurchase sa akin na aking paninda is nagbibigay ako ng freebies. Kaya kahit sino man ang mag-offer sa kanya, ako pa rin, sa akin pa rin siya bumibili. Ganun yun. Ang panglimang hakbang, efficient inventory management. Ayan. Sa paggamit ng hakbang na ito ay maaari mapanatili ang iyong inventory sa isang epektibong cost-efficient na paraan kahit maliit ang inyong puhunan. Meron din tayong mga ginagamit na advanced tools para sa inventory. Ayan. Pero kung hindi ka pa sanay, pwede kang magmanual. Ayan. Pero yung mga veterano na dyan, alam na nila ito, gumagamit na sila ng advanced tools. Ayan. Okay. Pero kung hindi ka pa sanay, pwede kang magsimula sa manual inventory. Sa pamamagitan kasi ng hakbang na ito, mabilis ang pagbuo o si zero. Mabilis na mapagtutuunan o madadala. Dahil ito ay mga item na natutulog at yung mga item na nagfa-fast move. Ayan, so nakikita mo siya, so nai-inventory mo siya kung aling produkto yung mabilis na mag-move. Pwede ka rin gumamit ng JIT inventory. Ang JIT inventory ay para maiwasan ang pag-imbak ng maraming produkto. Dito makikita mo rin dito kung paano yung pag-order mo kapag nagfa-fast move ang inyong item. Makikita mo dyan kasi kapag nakikita mong nagfa-fast move siya, mag-order ka sa supplier mo. Pero pag hindi siya nagfa-fast move, eh, iwasan mo mag-order ng mag-order. Ayan, so napakahalaga po dito yung inventory. Dropshipping, ayan, so yung dropshipping ay pwedeng isali po natin ito sa inventory. Kasi yung dropshipping, hindi mo na kailangan kukunin yung item kasi si supplier na mismo ang magdi-deliver doon sa customer. So merong ganyan na hakbang na ginagawa ng mga iba na veterano dyan. Ayan, so ibig sabihin, laway lang yung kanilang mga ginagamit.
Cross-docking, ayan, isa rin ito sa pamamaraan ng isang inventory, ang cross-docking. Sa mga veterano dyan, alam na nila. Cross-docking, kung saan ang mga produkto ay direkta ihahatid sa customer mula sa supplier na hindi nadadaan sa iyong storage. Kumbaga, laway lang ang transaction mo dito. Small batches, ayan, kasama din po ito sa inventory. Kung kinakailangan mo mag-produce ng iyong sariling produkto, gawa ka ng maliit na batches. Ito ay maiwasan ang overproduction. Control lead time. Siguraduhin ang inyong mga supplier na pagkukuhunan ng inyong mga produkto, ayos at nakukontrol ang kanilang lead times para sa paghahatid ng inyong mga produkto. Regular audit. Regular na suriin ang iyong inventory para mamonitor mo ang mga produkto na kinakailangan upang maiwasan ang pagkukulang o sobra sa stock mo. Sa inventory, sali din ang efficient storage. Ayan. So kapag lumago na ang iyong negosyo, kailangan i-optimize mo na ang iyong storage. Ito ay nakakatulong sa iyo na mag-save sa storage cost. Customer feedback. Ayan, napakahalaga ito, guys. Dapat kailangan maging handa ka kung ano man ang feedback ng mga customer sa iyong produkto. Ito ay makakaitulong sa iyo para makapag-focus ka sa mga produkto na inaasahan ng inyong customer. Na kahit maliit ang inyong puhunan, dapat magkaroon ka ng maayos na feedback sa inyong customer. Mahalaga ito sa pagpapalago ng negosyo. Ang pakikitungo, at alam nyo ba na ang magandang pakikitungo sa customer, yung pagiging marespeto ka, kasi sabi nga nila, customer is always right, ay isang libreng paraan para maganda ang inyong serbisyo. Ituring silang importansya at magpasalamat sa kanilang suporta. Bigay ng solusyon sa kanilang problema o sa kanilang mga hinaing tungkol sa iyong produkto kapag ito ay nasubukan nila at na-try nila. Kailangan mo din ang mabilis na pagsagot sa mga tanong o hinaing ng inyong customer. Karoon ka ng magandang sistema para sa pagresolba kapag dumating yung time na may problema. Dahil sa pamamaraan na ito, malaking tulong ito. Kapag maganda ang feedback nila, nakakatulong ito sa paglago ng inyong negosyo. Integridad. Panatilihing integridad ang inyong negosyo. Huwag mag-promise ng bagay na hindi kayang tuparin. Huwag kalimutang magpasalamat. Okay? Ito yung mga limang hakbang na aking isinare sa inyo at sana may natutunan kayo sa aking vlog na ito. Ayan, kung may mga tanong kayo, free comment lang po kayo. At laging tandaan, maliit man ang inyong puhunan, kung maayos ang inyong serbisyo, maaaring magdulot ito ng mataas na customer retention or positibong word of mouth marketing at lago ng iyong negosyo. Mahalagang bagay ito na dapat hindi mo ito baliwalain.